Oh, uy. Uy, ano pa kaya? Up, up. Ay, paano ito? Nahuhulog ito? Wala. Iwan muna natin. Ay, wala. Oh, ang sayang naman. Hindi ko na ano. Ang sayang-sayang. Ang lisod-lisod kasi. Oh, mahirap. Ah, ito. Ah, isa na lang. Oh, hirap-hirap. Isa lang muna. Uy, yung talao. <laughs> Mag-ingat, mag-ingat tayo sa talao. Ito. Dagdagan natin ng ano. Kahit dalawa, i-ano na lang natin. Papuntahin na natin doon sa baba. Para mag-start na tayo. Mag-start na tayo kasi lubat ako ang cellphone ko. Madali na malubat. Wala na akong MB sa ano ko, cellphone ko. I-share ko lang ito. Ah! Sayang naman, ang daming hulog. Ay nako. Parang hindi na ako marunong mag-harvest ah. Ah, ganyan na. Ganyan talaga. Hindi yan perfect. May mahuhulog talaga. Okay. Tingnan. Oy. Ito. Yan. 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 At yan. Uy, parang linghod pa. Bahala na sila doon. Okay. Ipa-down natin. Okay, down, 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 down. Okay. Kunin natin lock. Ito. Yan. Tapos, ito, pusta muna natin. Yan. Tapos, yan. Yung ano natin, ito. Kailangan naka-ano na to. Ready na to. Okay. Papunta na ng ubos. <laughs> Papunta na siya ng ubos. Tingnan niyo. Papuntahin na natin siya sa ubos. Yan. Dali lang. Oo. Tingnan, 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 tingnan. Op, doon natin ilagay sa parang tunga-tunga. Op. Yan, okay. Kita kaya? Di ko kasi makita sa ano ko, kamera ko. Doon pala na. Oh, tingnan na. Ganito. Ganyan, oh. Ang dali-dali lang, oh. Oh, oh, ubos. Uy, may isa pa na iwan. Oh. I-ano natin, oh. Wala na. Oh, wala na. Anong sa inyo? Subscribe naman kayo diyan. Para matuwa naman tayo sa inyo.
Okay. Okay. Ito, lagay na naman natin dito. Agoy, humahangin naman. Naghahangin na. Naghahangin. Naghahangin na. Okay, yan na. Saka, lock. Huwag kalimutan i-lock. Yan. Okay. Dito lang muna tayo kasi lubat na ako. Okay. Ito. Oh. Ang hangin-hangin dito sa ano, sa itaas. Maraming salamat. Yun lang ang binibigay ko sa inyo na ano, isang kwan, teknik sa pag-harvest ng ano, mangga. Tingnan niyo yung ano natin, no, na-harvest. Noon, tayo lang nag-harvest. Wala tayong kasama, di ba? Oh, yung mangga, oh. Okay. Yun lang, mga kamanggers. Sa susunod, mag-vlog naman tayo sa sunod. Iba naman, kung mga may maano tayo sa inyo, may makatulong tayo sa inyo, tutulungan ko kayo. Paano ang mga teknik? Marami kasing teknik eh. No, gaya nito, hindi tayo naka-harvest kasi walang mag-harvest. Ikaw lang mag-isa, pwede naman. Pwede naman ikaw lang mag-isa mag-harvest. Tingnan mo. Kitang-kita niyo. Okay, maraming salamat. Dito lang po sa Peping Farm. Ayos.